Tulog tong dalawa eh. Uy, ayun eh. Gumagalaw na. Ayaw nilang magising. Kapibara. Uy, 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 gising na yung isa.
Okay lang.
Shh, gising. Ayaw magising to.
Hinipang ko kasi. Ganun mo lang anak para gumalaw. Dito ka humawak sa dulo. Hawakan mo sa dulo.
Ayaw.
Dito ka hawak sa dulo.
Ah, ba? Uy.
Yan.
Oh, yan, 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 yan. Go, pre. Likas. Grabe to yung gagamba. Laki nilang dalawa.
Mga tulonggis itong gagamba natin.
Tingnan nyo guys, oh. Maatuki.
Sige lang.
Kapibare Coco Velos.
Yung isa lang, gagigising yan kapag sinaputan na yan. Gabi na kasi anak eh. Dapat sa umaga eh. Pag gabi kasi natutulog sila eh. Yan, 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 yan.
Nino Coco Velo.
Gutumin mo ano, para paggising nila, agresibo sila. Alam mo ibig sabihin agresibo?
Tingnan mo, nasa taas yung isa, nasa baba.
Ay, face to face ba sila bukas?
Wala silang face to face.
Tanggalin na natin ito. Na, sleepy naman tong Black Widow.